Lami, me! Lami! Dagan, be! Dagan! Gaksa! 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 Lami, be? Lami! Lami, butan ka? Ha?
Ikaw may daan sa ate.
Ako isa. Ayo. Ayo lagi.
Okay, so ma'am, nahuli nyo na pala etong mister ninyo na may iba.
Yes po.
Okay, ma'am, ano pong ginawa nyo doon? No? Nagsampa na po ba kayo ng kaso?
Opo, nagsampa po ako ng kaso tapos may nag-advise po sa akin na ano, psychological abuse po yung isampa ko kasi hindi po kami nakapasok sa ano, kwarto kasi hindi na.
So VAWC ang isinampa po ninyong kaso.
Opo. Opo.
Aside from that, ongoing na po, no? Yung kaso na yon. Opo.
Hindi ko po yun tinuloy.
Ah, hindi nyo tinuloy.
Opo, binigyan ko po siya ng chance kasi inisip ko po yung maganda po kasi yung trabaho niya eh. Tapos tatay po siya ng anak ko. Pero inulit na naman po niya ngayon.
Nahuli mo ulit.
Opo, dati po marami po siyang reklamo sa akin kasi ano daw, kulang daw po ako ng atensyon sa kanya. Kaya yung mga reklamo niya po sa akin, pinuno ko po. Tapos nung before ko po siya nahuli noon, 3 months po siyang hindi nagbigay ng sahod. Tapos yung mga kaibigan ko po, nalaman ko na kachat niya pala. Kasi meron po akong kaibigan. Kaibigan ko rin po yung asawa. Lagi niyang ginagamit yung foreigner na ano ko daw, may relasyon daw kami. Pero kaibigan din niya po yun. Kaibigan ng anak ko.
Ma'am, ilang taon na po kayong kasal ni mister?
17 years.
17 years.
Opo, sa 17 years, lagi pong yan ang problema ko, sugal at saka babae.
At ilan na po yung mga naging anak po ninyo?
Dalawa po.
Ilang beses mo na po bang nahuli itong si mister?
Yung sa motel, isa, pero marami pong kachat. Ang dami po.
Huling-huli ninyo lahat ng mga conversation.
Opo, opo, kasi yung Facebook po niya, ito po yung gumawa eh. Tapos yun, pinapalitan niya lagi ng password. Pero magaling po kasi ito eh. Ito po yung nag-GPS nun sa motel. Kasi lagi po niyang kinakausap yung tatay niya na magbago.
Ah, okay. Kaya na-track ninyo yung location.
Kasi, opo.
Bakit po na-mention niyo po sa amin na kayo daw po ay pinagbabantaan?
Opo, lagi po niyang sinasabi sa akin na ano, papatayin daw niya ako kung magkaso. Kaya rin po ako na ano ba, na-depress po kasi kaya ako nagdesisyon na pumunta dito kasi nag-file na sana ako ng kaso na ano, child support. Narinig ko sa audio call kasi pumunta yan siya doon sa salon. Na-open namin yung ano, yung cellphone niya. Narinig ko na magtawag-tawag pala sila nung attorney ko. Yung mga babae niya, yung babae nagtuturo sa kanya kung anong dapat gawin. Dapat daw documented yung pagbigay, kung magbigay man. Tapos meron din siyang mga babae na binabayaran niya. Nandun po, narinig ko lahat.
Ito na.
Ito sir, sa umpisa sir, during pandemic, mayroon ako talagang ebidensya dito, naka-screenshot. Doon nagbisa yung problema namin, mag-asawa.
Screenshot po yun ng ano, Sir Joen?
Yung chatting nila ng partner. Hindi ako nagsabi sir nga lalaki niya.
Okay.
Pero Nahuli ko siya, na-screenshot ko yung mga message nila, tapos i-delete na naman nila.
Ayusin lang talaga yun.
Sa tingin ko, eh, may relasyon sila. May amisyo to, nagbibigay ng sandal, mga gamit sa salon. Sabi ko sa inyo, i-block mo na yan.
Okay.
Kasi nagsisilos na ako. Eh, di talaga niya i-block.
Mm.
So, umuwi ako ng probinsya. So, pagbalik ko, ayun pa rin. So, sa ginawa ko, sir, may kaibigan siya doon. Yung sinabi, tama. Yung sinabi niya na magka-chat ako. So, nag-chat ako sa mga kaibigan niya. Kasi parandam ko sa kanya rin ng ginagawa niya.
Yung envelope.
Pero wala kaming relasyon noon. Last July 18, umalis siya sa bahay. Nag-boarding house siya. Ngayon, wala na kaming lovemaking. O, sa last July 18, umalis siya sa bahay. Ang ginawa ko, kasi sabi naman ng legal namin, i-blatter mo yan kasi paano kung ano nangyari na sa asawa mo, hindi mo alam kung saan pumunta. Oh. Ngayon, nahula ko sir, mayroon siyang card na yung depo, yung hindi ka mabuntis. Eh, di, nagalit na naman ako, bakit nagkaganito, mayroon ka ganito? Hindi ka naman naghingi ng kusi sa akin na magdepo ka.
Mm. May contraceptive.
Oo. Kaya yung parang control sir bang hindi siya mabuntis. Mayroon pa. Ang asawa ko, isang gabi hindi na umuwi sa bahay. Hindi ko alam kung saan siya pumunta.
Kahit tawagan po yung asawa ng foreigner.
Pero, ako muna, ako muna.
Kahit tawagan natin ngayon, kaibigan namin yung foreigner.
Ako muna. Ay, sus. Ako muna.
Kawawa ngayon si Sir Jan eh. Lagi mong ginagamit kung mambabae ka.
Huwag ka muna magsalita.
Tapos yung September 3, ma'am, kinuha po niya yung pera ko.
Huwag ka muna magsalita nga.
Kasi nagalit siya na ano, nag-file ako ng case.
Nakalive tayo.
Dinala niya doon sa babae niya sa Talamban. Tuwang-tuwa pa siya na para akong nabaliw. Wala kaming tulog ng anak ko kasi sinundan namin siya.
Eh, ako muna. Eh.
Alas 7 niya kinuha yung ano, yung bag ko.
Oh, kaninong bag yan, di ba?
Nag-ikot kami doon sa Lapu-Lapu, hinanap namin siya.
Conjugal na property yan. <laughs> Conjugal property yan.
Pumunta kami doon sa kapatid niya.
So, marami akong issue sa kayo.
Tapos nag-blatter kami sa barangay pag-uwi.
Ako muna.
Yun di po, alam mo naman yun ang ano ko eh, yung control ko.
Oh. Eh, tatapusin muna ako.
Kung gusto mo akong gamitin, gamitin mo talaga ako eh. Kahit mapilay pa ako kasi sabi mo wala pa tayong annulment.
Ay, gamitin. Ay, ito pa.
Ah, pumunta ka doon sa salon.
Ito pa, gamit.
Pumunta ka sa salon, tapos bigla mo nga akong inano eh.
Dito.
Gusto mo nga akong rapin. Ngayong buwan na to.
Oy, ay.
Kaya ako nagdesisyon po talaga na ano eh. Ang dami niya panira sa akin.
Ay, huwag mong ano yan.
Yung hinahabol po niya ngayon, yung napundar namin kasi gusto niya conjugal. Gusto po niya ibenta lahat.
Okay.
Kasi titigil na po daw siya sa trabaho niya, uuwi daw po siya ng probinsya. May bahay na po kami, tapos may lote na po kami na ano, dapat po kasi yun boarding house.
Kayo po ay lumapit ngayon dito kay Senator Raffy. Ano po yung gusto ninyong mangyari?
Yes, ma'am. Gusto ko po ano, mabigyan po siya ng leksyon kung anong karap dapat sa kanya. Tsaka yung kung ayaw na niyang magsustento sa mga bata, pakulong ko siya.
Okay. So, una po sa lahat, no? Eh, karapatan nyo naman po magsampa muli ng kasong VAWC. Okay? Now, insofar as yung support po ng mga bata, yan po ay obligasyon po both spouses. Papa-assess po natin ha kung Magkano dapat yung contribution ng bawat spouse? Okay? Magkano ang kailangan ibigay ni sir? Depende dun sa kakayahan niya at sa pangangailangan ng dalawa po ninyong mga anak. Malinaw po ba yun, ma'am? At least dun sa aspect na yon.
Yes po.
Now, sinasabi po rin po ninyo kanina na may pagbabanta ba sa buhay po ninyo. Ang remedy na pwede nating i-avail dyan ay yung tinatawag na protection orders. Pwede po nating i-apply yan sa barangay or pwede rin naman po yan sa korte.
Nag-ano na po ako sa barangay, sir.
Oo.
Oh, attorney.
Na meron din kanina aspeto na sinasabi po ninyo na balak ng ibenta yung mga family house ninyo, yung mga properties ninyo. Kung yan po ay part ng tinatawag na community property, ibig sabihin, pagmamayari nyo bilang mag-asawa. Kasi naipundar nyo yan during your marriage, under our laws po, hindi po yan pwedeng ibenta na walang consent ng dalawang mag-asawa. Otherwise, there is defect in the sale, in the transfer of the property. Kumbaga, buyers beware. Kaya mapapansin nyo po, pag may mga binebenta, okay, kahit nakapangalan lang sa isang asawa yan, usually pumipirma din with consent, kumbaga, ng isa pang asawa. Ngayon, yun po yung karapatan ni Ma'am Melanie. Pero ma'am, narinig din naman natin, no, si Sir Joen kanina, na meron din daw po siyang akusasyon laban sa inyo.
Yes po.
Usually, pag mga pangangabit on the part of the women, ang pwedeng isampa ni Sir Joen is concubinage. Pero then again, he will have to produce proof na merong sexual act that was committed between Ma'am Melanie at kung sino man pong lalaki na allegedly kinakasama po niya. Hindi namin ipipilit kung ayaw nyo magkabalikan, kasi kung baka magkabalikan kayo, maglolokohan lang din naman, wag na lang, Shari. Okay? Pero wag ninyong kakalimutan na since you created, no, a family, you started a family, meron kayong mga anak, may obligasyon kayong hindi nyo pwedeng bigla-bigla na lang i-abandon.
Kasi mula nung nahuli ko po siya nung ano, March 7, binigay na po niya yung ATM niya sa akin. So naka-save po kami. Tapos sabi niya, bili tayo ng sasakyan. Kasi kaya dati nagwawala yan siya kasi gusto niya magpabili ng INMAX.
Ma'am, multicab, ma'am, bininta niya 100,000 nasa pangalan niya. Yung Avanza E na brand new na sasakyan namin, 420 ang amount, nasa pangalan din niya.
Sir Joen, ilan po ba ang babae nyo ngayon, sir?
Oo.
Ilan po ang girlfriend nyo ngayon?
Ma'am, wala akong babae ngayon. Babae ako.
Sino yung babae sa Talamban na dinala mo yung pera doon?
Oh. Ay nako, kaibigan ko lang siya. Ito ang problema namin. Yung savings, nakapangalan sa kanya. Kasi hindi naka-join. Yung income sa salon sa kanya. Yung savings namin nasa kanya. Bininta yung lupa doon sa ano, nasa kanya. Pangalan niya. Yung bininta yung multicab 100,000 sa kanya. Yung sasakyan na naman ngayon Avanza E, 420, sa pangalan mo pa rin.
Yung binayad ko sa INMAX mo, saan ba yon?
Pero yung ginawa niyo sa attorney sa akin, sabi ng attorney niyo, Joel, pumunta ka dito sa office ko, nag-usap na kami ng asawa mo, hatian ka.
Yun nga po eh, nakabayad na ako ng 20K sa...
Hatian ka. Yan.
Ikaw, Sir Joen, kung ikaw po ang tatanungin, ano po ang gusto niyong mangyari sa mga anak po ninyo, sa misis po ninyo, since kasal po kayo?
Ma'am, ang gusto ko, ma'am, ang gusto ko talaga mabuo yung pamilya namin. Ang problema, kasi tuloy-tuloy pa rin niya ang yung ano niya, yung ginagawa niya. Sinabi na ma'am, mga hindi nag-support sa anak ko, mayroon akong ebidensya, nagpa-emulyer ako. Andito, pwede ko isin ngayon.
O, utos yan ng babae.
Noon, nagbigay ako ng
Yung support po niya kinuha
Ma'am, teka lang.
cash sa anak ko.
sa akin 20K.
Walang ebidensya, hindi ko dinaan sa emulyer. Pero ngayon, dinaan ko na sa emulyer.
Alam niyo po, ang hirap po sa inyo,
Yung...
Binigyan ko ng cellphone.
ma'am. Talagang wala talaga tayong mareresolba dito kasi parehas po kayong nagsasabayan, ma'am, ng argumento.
Oo.
So,
Actually, attorney, last July 24, nag-walk-in client ko po sila dito sa office. So, nag-conduct po ako ng clarificatory conference kanila.
Ma'am, saglit lang, ma'am.
Tapos, we came up for an agreement.
Saglit lang po. Saglit lang po.
Kaso, si Sir Pipito, hindi nakakapag-antay. So, I told both of them, babalik na lang sila for the next day to sign the written agreement. Kaso, si Sir Pipito hindi na po bumalik sa aming office. So, I advise Ma'am Melanie na magpa-file na lang siya ng case. Ang gusto kasi ni Ma'am Melanie, pag hindi pepirma si Sir Joen sa agreement, yung about sa sustento, is magpa-file na lang siya ng case. So yun nga, the next day, hindi bumalik si Sir Joen. So binigyan ko ng certificate si Ma'am Melanie para mag-file na lang siya ng case.
Bigyan natin na one last chance kaya na magkaroon ng pag-uusap, karoon ng agreement, and then imo-monitor po natin yung compliance.
Okay. Sige.
Otherwise, mapipilitan po talaga si Ma'am Melanie na magsampa ng kaso at karapatan naman niya po yan bilang nanay.
Okay. Sige pa.
Sir, hingin lang po din po namin ang inyong tulong kasi may alegasyon dito si Ma'am Melanie na meron daw pagtatangka sa kanilang buhay.
Yes, attorney, we are very willing tumulong sa kanya ni Ma'am Melanie, no? In fact, last September, pumunta na sa station po namin to have initial to file a case. So complete po na sana pero hindi siya bumalik para sa yung result ng kuan niya, psychological evaluation nga need din natin para sa case filing.
Pero sir, ha, wag na lang nating susukuan, no? Minsan talaga nangyayari yan, especially sa mga nabibiktima po ng mga VAWC.
saka love,
Papa ko kasi, yung sinasabi niyang foreigner, yung sinabi niya, yung ginawa niyang sitwasyon, para gusto niya kasi babaero kasi siya.
Mhm.
Dati pa babaero siya.
gusto niya ako masira lagi.
Kaya yung customer yan eh, yung foreigner, customer yan eh, kaibigan ko pa nga.
Ito po yung chat niya sa asawa ng foreigner, ma'am.
Yung ginawa niyang sitwasyon para mangbabae siya.
So, ang sinasabi mo, Julian, compared dun sa sinasabi ng daddy mo, mas maraming kang nalalaman na babae ng tatay mo kaysa dun sa binabato niya.
Oo. Opo.
Kasi Sa amin po, hinahanap din namin yung evidence na sinasabi doon sa mami
Hindi,
Yun po, yung chat niya sa
mo.
binigyan na niya ng ebidensya, eh.
asawa.
Okay.
May tawag pa nga sila, mag-ano daw sila.
So may mga malalaswa
Oo.
Opo.
sa derma, yun
Opo, sa pangkuwan.
O yun, naman na yun.
ba yun?
Hmm.
Pero nag-uusap sila ng malaswa.
Opo. Isa lang yung hinihingi namin, eh, sustento lang. Okey naman yung maghiwalay, pero yung sustento lang hinihingi namin. Kaya ko nga hindi ko na gusto nga magkaso kasi papa ko siya, eh. Kaya nga sustento lang hinihingi namin pero hindi, eh. Gusto niya mambabae. Kaya kung hindi siya magsustento, kakasuhin niya.
Yung babae lang sinusuportahan niya.
Kasuhin namin.
Kahit siya, sinasabihan siya, papatayin siya ng tatay niya.
Oo, papatayin. Gusto ka ba bang mabuhay?
Joanne, hindi naman ako nagkulang sa'yo simula sa Paul. Laging kitang binibigyan ng chance. Lagi ko inaayos yung ano sa church. Yung church hindi talaga nagkulang sa atin. Pinaaral pa nga kita ng pastor. Yung gusto ko lang may itanong sa'yo, attorney. Yung napundar po namin, na-invest po namin, pwede pa hindi na lang namin yun hatiin.
Yes po.
Ibigay na lang po namin sa mga anak namin.
Hindi po yan maita-transfer unless both spouses will consent.
Opo.
Okay? So if sa inyo po, no, makabubuti sa inyo na may lipat na lang sa pangalan ng mga anak po ninyo,
Kasi, opo, yan po talaga gusto.
Opo.
that will be a subject of agreement, no? Kasi hindi rin po natin siya pwedeng pwersahan, no, na ilipat na yung pagmamay-ari niya sa inyong mga anak, no?
Coordinated na po ito, ma'am, sa PNP and sa CSWD.
Thank you so much.
Pauobligahin po natin siya na magbigay po ng nararapat po na sustento para po sa mga anak po ninyo. And again, hindi po namin ipipilit dito kung hindi na po talaga kayo magbabalikan. Ang sa amin na lang po, kahit kayo po ay kasal, para na lang po doon sa mga bata.
Opo, mga bata po talaga.
Yes po.